Hi.
Hi! Sino yan?
Kapatid mo.
Totoo ba?
Oo.
Totoo ba kapatid ko yan?
Oo. Lapit mo. Excuse me. First mo at ate. First mo.
Hinangaan ng maraming netizens ang magkasintahang Toni Fowler at Tito Vince matapos na hindi sila magdalawang isip na ipakita agad sa publiko ang mukha ng kanilang anak na si Baby Tyrone nitong latest episode ng kanilang reality show. Hindi lingid sa marami na hindi rin mabilang ang mga fans ng Toro family na talaga namang nag-abang sa panganganak ni Toni dahil nasubaybayan nga nila ang siyam na buwang pagbubuntis ni Toni at ang mga stress na pinagdaanan nito. Kaya naman masaya ang marami na hindi nga ipinagkait ni Tito Vince at Toni sa kanilang mga fans na ipakita agad nila ang mukha ni Baby Tyrone. Matatandaan na una pa lamang ay nasabi na ng isa sa mga nagpaanak kay Toni na si Tito Vince nga raw ang kamukha ni Baby Tyrone, at ngayong episode ng kanilang reality show ay tila napatunayan nga talagang mukha ni Tito Vince ang nakuha nito, lalo na sa parteng mata at kilay. Sa kabilang dako, naiyak naman ang maraming netizens sa naging reaksyon ni Tyronia nang makita nito sa unang pagkakataon ng kapatid na matagal na niyang hinahangad. Base sa pagsasalaysay ni Tyronia, hindi nga niya alam na nakalabas na si Baby Tyrone nang bumisita siya sa kanyang Mami Oni dahil inilihim nga sa kanila ang panganganak ni Toni. Kaya naman ayon sa mga netizens ay napaka-genuine umano ng reaksyon ni Tyronia nang makita niya ang kapatid at napakaswerte nga raw ni Toni na nakuha nila ang ganito kagandang moment ni na Tyronia at Baby Tyrone. Samantala, nabanggit din sa video na October twenty-six nanganak si Toni via cesarean section, kaya todo alalay sina Mikay at Papi kay Toni. Gayunpaman, sa teaser ng kanilang reality show para sa susunod na Sabado, ay makikitang tila muli na namang nai-stress si Toni, hindi pa man din nag-iisang buwan matapos niyang manganak. Makikita kasi sa video ng kanilang teaser na labis ang pag-iyak ni Toni at naandun ding nakaalalay sina Mama Marie at Tito Vince, ngunit maririnig na tila pinapalayo ni Toni si Tito Vince sa kanya. Dahil dito ay nag-aalala ang mga fans ni Toni sa kanya, lalo nga't kapapanganak lamang nito at maaari pa itong mabinat kapag palagi itong stress. Narito ang ilan sa mga komento ng mga netizens tungkol dito. Hala si Mami Oni. Mami Oni, huwag ka muna po papastress. Unang week pa lang sobrang emosyonal na ulit ikaw. Sana mas mapabilis ang pag-heal ng tahi mo, Mami Oni. Iwas stress. Sana okay lang po kayo. Kasi parang iba na naman yung iyak mo sa last part ng video. Sana happy lang po at okay ang lahat.